Ayan po mga kamusang, uh, nakakuha na tayo ng Gmelina, no. Uh, ito po, uh, bali siyam po ito na dahon. Yung kinuha nating dahon, yung uh, kulay yellow green, no. Uh, yun yung maganda, yung sa dulo niya. Yung dark green ay hindi ko kinuha, yung sa dulo na talaga, no, na kulay green. Ayun, bali siyam po ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam po na Gmelina, no, na dahon yung sa dulo. Ito maganda po ang uh, dahon na ito ay gamot po sa may tubig sa baga sa ating pasyente, no. Ito po ay kinopya ko lang sa ano sa uh, sa pag-vlog ng kapatid ko kasi may pasyente rin po ako na uh, may tubig sa baga, kaya yun yung uh, pinaano ko siya, pina-apply ko sa kanya kasi may resulta sa doktor yung yung baga niya ay nasa tatlong litro yung tubig, no. Kaya yun yung yung sinabi ko sa kanya na gamot sa tubig baga, no. Ayan po. Kaya ko po ini-vlog po ito para yung iba kasi ay hindi pa alam tungkol sa Gmelina na dahon na ito. Kaya ako po ay nag-vlog para alam ng lahat, no. Para alam rin ng lahat na gamot po ito sa sa may tubig sa baga, no. Ayan po, para makatulong rin po ako at uh, napaka-importante po sa lahat to, no, sa mga pasyente ninyo na may tubig yung baga nila, no. Ito yung mas magandang i-apply po, no. Herbal na gamot po ito. Ayun. Uh, bali po, kumuha kayo sa dulo ng Gmelina na dahon na siyam, no. Siyam po ito, no. Bali ilagay nyo po sa ano sa likod ng ano nyo, ng pasyente ninyo, no, yung may mga may tubig baga sa likod, no. Before nyo ilagay sa ano sa likod nila ay punasan po muna ng towel yung likuran, no, para ano uh, hindi basa yung likod, no. Tapos kung basa yung dahon ay pahiran din natin na para tumuyo, no. At yun, halimbawa ito yung likod niya, yung pagkatakip ay paganito po, no. Yan, paganyan. Ayan po. Pag ganito ang yung pag, uh, paglagay sa ano. Tapos uh, i-ano nyo po <clears throat> hanggang sa eight or nine hours, no, pagkalagay po, pag pag, pag uh, tapal po sa likuran ng ng pasyente natin. Pag uh, ano po, pag uh, hanggang eight to nine hours ay pwede nyo na pong kunin, no. Dahan-dahan po, wag po na ano, uh, kailangan po na dandahan pagkuha tapos hindi to maano ma, malaglag yung dahon.
Para dito natin malalaman po kung may, uh, gaano karami yung tubig sa baga ng pasyente natin. Pag kinuha po natin, basa po yung una, dalawa, tatlo, apat, hanggang siyam po dito sa dulo. Pag basa po yung ano, yung dahon na yan na may mga tubig, yan po ay marami yung tubig sa baga ng pasyente natin. Yan po yung galing sa baga, yung mga tubig na na ano dito sa sa dahon. Hinigop niya po yung yung ano, yung tubig sa baga, hinigop ng dahon, no? Yan po ang mabisang pangtanggal sa tubig baga sa ating pasyente. At uh, yun po, pag uh, ano, uh, kumuha po kayo ulit hanggang sa makikita na ninyo na ano na po, no, na wala na pong, hindi na po nababasa yung ano, yung dahon na ito, na normal lang po yung yung ano, yung dahon, no, na wala po tayo may nakikitang mga basa-basa. Kung makikita rin po natin na basa, uh, isa hanggang sa uh, tatlo or anim na dahon may basa, dito wala, konti na lang po yung tubig baga ng pasyente natin. So applyan po natin yan hanggang sa wala na po tayo may makikita na basa sa dahon ng Gmelina, no, na basa. Yun po ay ubos na yung ano, yung tubig sa baga niya. At pwede po kayo ulit makapa-doktor, ipa-check up niyo ulit kung anong resulta at uh, na ano na ba, na reduce na ba or nawala na ba yung tubig sa baga ng pasyente natin. Yun po ang mabisang gamot herbal po ng isang dahong Gmelina na gamot sa uh, tubig sa baga sa pasyente. Yan po ang mabisang panggamot, no, kasi may pasyente rin po yung kapatid ko, ito yung pina-apply niya at uh, yun po napagaling rin po ng isang herbal na gamot na ito yung Gmelina, no. Maganda rin po ito sa halimbawa nakatalisod po kayo, no, tapos may naipit na ugat, no, tapos uh, namaga yung yung paa ninyo, halimbawa paa po ito, no, or kamay ninyo may maga. Ang gagawin po ninyo, kumuha po kayo yung maliit na uh, halimbawa ito, no. Ito mga kamusang, isampol ko na lang, no. Ito yung sa dulo, no. Kunin niyo po ito hanggang dito, no. Tapos dikdikin niyo po hanggang sa maano, mag uh, magka, mag uh, lalabas na yung katas niya, at doon niyo po ipahid sa namamaga na na paa or kamay, no, or saan na parte ng katawan, no. At uh, tapalan niyo po ng tatlong dahon, o depende sa inyo kung ilang dahon diyan, o no. Tapalan niyo sa namamaga na kamay or paa or katawan.
Yan po ay hihigupin niya yung ano, yung yung init sa katawan ng na, na talisod na ano, na paa, sampo lang sa paa. Hihigupin niya na po yan at uh, hihilom po yan yung pagmamamaga, no. Yan po ay gamot rin po. At uh, gamot rin po ito sa ano, sa may na ano, may na tusok na halimbawa hindi natin maiwasan, no. Kung tayo po ay uh, naglilinis ng isda, siyempre yung isda, yung minsan yung iba yung mat, matulis yung ano, yung yung tinik niya, at uh, pag natusok po kayo ay sobrang sakit, no. Naghihilom yung yung tinusok, no, grabe yung sakit. Ito yung at na naiwan yung ano, yung tinik ng ano, ng isda or ano man na bagay na halimbawa natusok kayo ng ng uh, uh, pako or kahoy, no, na nabaon sa sa saan parte ng katawan ninyo. Ang gagawin ninyo, dikdikin niyo, o ganito rin, dikdikin ninyo, tapos ipakatasin ninyo at uh, pat, uh, papatakan doon sa natusukan. Tapos i-ano ninyo, italian ninyo, tapos unti-unti po yan yung nabaon na mga tinik, unti, unti-unti po yung lilitaw, lalabas po yan, tatanggal sa balat ng ano. Hinihigop niya po kasi yung tinik sa sa balat natin yan, no. Ito yung mabisa po, yung uh, Gmelina. At gamit rin po ito sa ano po, no, sa uh, gamot po ito sa sa lagnat kung may anak po kayo, no, or uh, ano ninyo, mga mga tatay ninyo or apo ninyo or ano man sa kakilala ninyo. Maganda po itong ipangtapal sa sa sa, sa noo, no, ilagay dito sa noo, no, uh, limang piraso or il, ilan ilan ba ang pwedeng matapalan ninyo na sakto lang malikop ng ano, ng dahon ng Gmelina, no. Kung mga baby, ito yung ganito kalaki, no. Ayan, ilagay ninyo sa ano, sa ulo nila. Tapos hihigupin po yan yung init ng katawan, yung lagnat yan, uh, bababa po yung init sa katawan ng tao, sa pasyente natin. Ito po ay gamot rin po sa lagnat, no. Gamot sa lagnat, gamot rin po ito sa sa may ano, may tubig baga, gamot rin po ito sa mga namamaga na, na mga kamay, paa or saan parte ng katawan. Ito po ay gamot rin po ito, no. Ayan po. Sa mga tinik, gamot rin po ito. Ayan po, ito po ay na-vlog ko lang kasi po uh, gusto ko rin po na i, i ano ko po ito, no, i-share po ito kasi yung iba ay wala pong alam tungkol sa sa Gmelina, no, sa dahon ng Gmelina po ay napakaganda po ito at napakalaking tulong po sa mga taong uh, may mga baga, may tubig sa baga, no. Ito po ang gamot po, mga kamusang. Ito po ay marami po dito sa amin, no.
Ayan po, ito maganda sa lagnat, maganda rin yan. Ayun. At ito naman mga kamusang, ito may sample ako dito, no. Ayan yung, yung bunga niya, no. Hindi po ito kinakain, no. Ito yung tinatawag na sa amin dito ay uh, turog-turog, no. Turog-turog ma, uh, mga kamusang, uh, it means uh, sa Tagalog is uh, pat, uh, nagpapaantok, no, nagpapaantok o pinapatulog, no. Ito kasi mga kamusang, maganda po ito sa mga may mga baby, no. Sa may mga may mga baby diyan, shout out na lang po, no. Uh, yung mga baby natin na pagdating ng sa uh, pagda, pagdating ng ano, pagpatak ng dilim, yun yung palaging ano po, no, yung mga baby natin, no, na hindi makatulog, tapos iyak ng iyak na wala namang dahilan, no. Tapos grabe yung iyak, habot, halos aabot sa oras, no, yung pagbisyo ng baby natin. Ito yung gagawin natin po mga kamusang. Ito, kumuha po tayo nito. Maganda po ito kung ano, kung kung ano na, no, ano na, kulay i, brown or itim na, no, luma na na yung dahon, maganda po yan. Ang gagawin po natin yan, uh, kumuha po tayo ng nagbabagang uling, no, sa lagay natin sa lalagyan. Tapos uh, ito po, pwede nyong ilagay po sa ano, sa sa nagbabagang uling. Ito yung pinapausok. Wag po natin pausukan. Kung baby pa lang, no, yung mga bata na may hika, wag po natin pausukan, baka mas lalong dadagdag yung hika, no, yung sakit nila sa ano, yung sakit sa puso, may sakit sa puso, no. Ang gagawin po natin yan, nung pag mapausukan po natin, no, ang dalawang palad po natin, ganyanin lang po natin yan sa umuusok, no, na na uling na may kasamang turog-turog, no. Turog-turog kasi yung tawag sa amin dito. Ganyanin lang, tapos i-haplos lang po mula bunbunan ng ng baby, no. Sa inahalimbawa ko na lang sa baby, no, kasi yung baby ay talagang hindi pwede yan ipapausukan, no. Yan, ipausukan ninyo yung palad ninyo mula bunbunan ng baby, tapos uh, mukha, uh, uh, dibdib, sikmura, at sa buong katawan hanggang sa talampakan po, no. Ayan po ay parang may kinukuha po kayo, no, pinupunasan ninyo, no, na, ng kamay ninyo na galing sa pinausukan sa uling, no. Yun po, parang may kinukuha kayo at itapon nyo po sa ano, sa sa nagbabagang uling or umuusok na uling na parang may kinukuha po kayo, no. Uh, maganda po yan yung sa mga bata na nabati, no. Ayan po, maganda po yan. I ano, pampatulog po ito sa mga baby, no. Uh, yun, makakatulog po yan uh, ng mahimbing yung mga baby ninyo, no. Uh, wala namang rason para mag ano, mag uh, Tawag dito sa amin ay maoy eh, no? Maganda po ito, madali po mapaka-, mapatulog natin yung mga baby, lalo na po sa mga matatanda po. Kung sa matanda naman ay pausukan natin mula ulo, no? Mula ulo sa ulo, paikot pitong bisis, pitong bisis paikot mula ulo hanggang talampakan po. Ang talampakan niya po ay pausukan ninyo, no? Tapos kayo po ay uh, ipausukan nyo rin yung kamay ninyo. Kumu-, ihugutin nyo po mula ulo hanggang sa dibdib, sikmura, kung ano mang karamdaman na hindi makatulog yung, yung mga matatanda sa atin, no? No? Uh, may edad na, yan, ganyan. I, ano nyo, tapon nyo sa may umuusok na apoy, yun po. Napakagandang bisa po yan, no? Uh, matutulog, makatulog ng maayos yung mga matatanda or bata or sino man na hindi makakatulog ng maayos. Yan, maganda po itong uh, pampatulog, no? Ito yung tinatawag na turog-turog dito sa amin, no? Uh, sa Tagalog, ewan ko ba, pampatulog yata yun, no? No? Ayan po, ito yung dahon niya, parang malunggay po. Parang malunggay po mga kamusang. Ayun. At ito naman mga kamusang, para sa may dagdag kaalaman ulit, no? Uh, pangatlong kaalaman. Sa mga kapatid natin, minsan hindi po natin maiwasan, no? May mga kakilala po tayo na may namatayan at uh, nakalimutan po natin yung gamit natin na pumasok sa may namatayan, no? Tapos pag uwi natin ay wala po tayong insenso, no? Wala po tayong insenso. Maganda po kung mayroon, no? Uh, ito rin, maganda po itong gamitin. Ito yung Santo Ara po mga kamusang. Uh, halimbawa ko na lang sa akin po, no? Kung ako'y pupunta sa mga cemetery or sa mga tawag nito sa sa burol, sa mga patay, pag nakalimutan ko po yan yung gamit ko mga kamusang, ang ginagawa ko po, halimbawa sa singsing, no? <clears throat> Nilalagay ko lang po dito, no? Maganda po kung may langis po kayo, no? Lagyan nyo ng langis. At po ilagay nyo yung mga gamit ninyo, pulsira, singsing, kwintas, or ano mang mga chaliko, mga medalyon ninyo, anting-anting, agimat, mga mutya, no? Ayan po, kasi nahihi-, humihina po yan yung mga gamit natin, no? Ayan yung may mga bawal talaga, maliban na lang po sa mga kidlat, no? Ayan, pwede rin po yung kidlat, iba, i, ipa, ano nyo, ilagay nyo sa Santo Ara. Ang, ang purpose po ng Santo Ara, hinihigop niya po yung negative energy sa mga gamit na nakahigop rin sa mga negative energy sa ating katawan, sa paligid natin. Hinihigop po ng Santo Ara. At uh, Nagbibigay rin po yan ng, kahal-, ng kalakasan sa mga, sa mga mutya or agimat natin or anting-anting natin. Kinakargahan po yan ng Santo Ara. Lumalakas pa rin yan yung mga ano natin, yung mga, uh, mga mutya natin, anting-anting or agimat kung tawagin, no. Ayan po. Kung wala po kayong ano, kung wala po kayong tawag nito, ah, uh, mutya ng tagatak, kasi ang mutya ng tagatak po mga kamusang, nagbibigay rin po yan ng kalakasan ng aura, ng kalakasan ng mga mutya. Pag hindi po natin madasalan, pwede po yan, no. Maganda rin po ito, no. Ay yung Santo Ara, gamit po ng ganyan. Marami pong mga gamit na mga mutya na uh, pwede nating gamitin na uh, mapakargahan yung mga mutya na nang, nanghihina na, kung tayo lang ay marunong lang po sa, sa lihim ng karunungan, no. Marami pong mga mutya na pwedeng gamitin na padagdagan enerhiya sa mga mutya na nang, nanghihina or nakahigop ng negative energy. Yun po. At uh, maganda rin po kung tayo po ay may insenso, pagkatapos po natin na, na tawag dito, na nalagay sa Santo Ara, nahigop na yung energy at kinargahan na ng Santo Ara yung, yung gamit natin, bumalik yung kalakasan ng gamit natin. Maganda po yan ay ibabad natin sa tubig. Wag, wag po natin lagyan ng asin, no? Kasi uh, na, nadasalan na po natin yan. Pag kinargahan po natin ng asin yan, oh, nako, lusaw, mawawala yung bisa, no? Kaya ibabad lang natin sa tubig, no? Kasi yung iba eh, walang alam eh ginagawa nila, kinakargahan nila, nilalagyan nila ng asin. Sayang, sayang yung, yung devotion or uh, pang ritual na kinarga po ng, ng antingero na ipatangan sa magtatangan ng gamit. Kung pag nilagyan ng asin ay wala, ma-, uh, lalayas yung gabay, no? Parang pinalayas po natin yan. Yan po. Ang gagawin na po natin, babad lang po natin sa ano, sa sa tubig. Tapos pagkatapos natin yung babad sa tubig, mga fifteen minutes, kunin po natin, pausukan natin ng insenso, no? Yung insenso na kristal na bato, hindi po yung insenso stick, no? Kasi yung insenso stick, pwede kung gamitin yun ninyo, pero yung insenso stick para sa akin mga kamusang ay may ano po yan, no? Masakit sa dibdib, may ano po side effect, no? Ay, ang ginagamit ko po dito yung insenso, yung insenso na bato, no? Yung crystallized, no? Yun yung maganda po, napakabango po yan, no? Ayan. Hindi po tayo gagamit ng ano, ng kamangyan. Ang kamangyan po ay uh, panawag po sa mga elemento or espiritu. Ang insenso naman po ay pangtaboy sa mga bad, uh, bad elements, no? Sa mga masasamang elemento. Ang tinatawag po natin yan ay mabuting mga elemento or gagabay sa mga gamit natin. Yan yung kinakarga po natin, yung insinso, no? Hindi po tayo gumagamit ng ng kamangyan. Yan yung kamangyan ay ginagamit panawag sa mga masasamang elemento or espiritu po, no? Panawag po upang bantayan yung mga gamit, no? Ang insinso naman ay pang-cleansing, pangtaboy sa mga masasamang negative energy, sa mga masasamang elemento or espiritu na mamamahay sa mga gamit natin, no? Ayun, mga kamusang, hanggang dito na lang po yung video natin, no? Ayun, uh, sa sa mga subscriber natin, no, sa mga followers natin sa YouTube, ah, sa TikTok, sa sa Facebook, ako po ay nagpapasalamat na nagsumuporta sa atin sa YouTube channel. Uh, maraming salamat mga bro, mga sis. Salamat din po sa mga supporters natin sa YouTube channel at sa mga bago nating subscribers sa YouTube. Maraming salamat. Mga kapatid natin, mga antingero at antingera, maraming maraming salamat sa inyo mga bro, mga sis. God bless po sa lahat-lahat mga kamusang.